Putang ina.
Natin. Totoo sa aking paningin,
Lagot ng
ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais,
Babae.
ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo mga paghihirap
Na engkau denganku.
Putang ina.
Palaboy.
Putang ina.
Ninais ko malaman mo ng mga paghihirap baliwala sa
Na engkau denganku. Ter.
Palaboy yung noon.
minahal, kasama ko ang may
Mo.
Kasama ko ang may
Follow niyo po kami.
Follow po. Salamat.
Salamat po sa nagbigay nito. Pila po kagabi. Eh, ano na lang po ng aming Tantan Gaming para po makabigay po po sa iba.
Hmm. Ingat po kayo lahat.
Salamat po. Pakishare na lang po, Tantan Gaming. Salamat po.
Yan, maraming salamat po. Makishare na rin po kami ng aming mga video. Para po naman makatulong pa po kami sa ibang nangangailangan.
Maraming salamat po. Tantan Gaming po.
Para naman di po masayang ang inyong suporta sa amin. Maraming po salamat. Itutulong po namin yan.
Salamat po.
Sige po.